So, magandang araw mga dre, no? Bali ngayon, uh, ang ipa-farm naman natin ay Paradise Tycoon, no? So, medyo mabilisan lang to, no? Kasi parang uh, wala pang ten minutes tapos na tayo dito. So, malapit na yung end date niya. So, October twelve, pero abot pa naman. Abot pa naman, ano ba ngayon? Alas sais pa nga ngayon, October six. No? So, para, Paradise Tycoon, ano, uh, isa siyang farming game. Uh, requirements, isa sa browser game. So, parang, ang alam ko, mga browser games is pwede din sa cellphone. Hindi ko lang alam, hindi ko lang sure, hindi ko lang na-try, pero hindi ko pa rin natatry sa emulator. Pero, try nyo na lang din, uh, browser phone, uh, browser games, alam ko. Kasi pixels pwede. So, internet, uh, tas ang playing time niya is, uh, pagka medyo hindi mo siya binasa, pag binasa mo, siguro, syempre, bago ko pa lang, abutin ka ng mga, siguro mga twenty minutes kasi syempre binabasa mo pa, eh, no? Pero ang gagawin ko lang dito is speedrun ko lang, no? So mga tutorial ko is hindi ko nababasahin, speedrun ko lang, no? So kung, say, kung, kung gusto niyo uh, medyo adikin yung game, kasi maganda rin naman talaga yung game, no? So kung familiar kayo sa game na Farmville, uh, sobrang addict ako dati doon, Farmville. So kung sakali na parang yung Farmville kasi kung dati, <laughs> kung, kung dati may kitaan na, sobrang dami pang naglalaro na. So mad, hindi lang sobrang pumutok kasi yung game, ilang milyon yung naglaro. Pero kung parang N F T game siya na nagsimula dati, uh, sa tingin ko sobrang daming player na. Sobrang puputok na, sobrang paldo nun. No? Ang problema lang is syempre wala pa yung <laughs> N F T dati. So ngayon is, uh, ito, kung paborito niyo Farmville, uh, pwede nyo adikin to. Kasi dito at least is kikita kayo sa pag-ano nyo, na parang Farmville din. So parang ganun. So, how much can you earn? Uh, fifty immutable gems. Uh, yun lang naman. So, medyo nililipat-lipat ko na yung uh, camera ko kasi para pagka maglalaro ako, eh, hindi ko natatakpan yung mga important part ng game. So, ito, uh, kung mapapansin mo is, uh, okay. Susunod natin is uh, Immortal Rising. Uh, mga, yan naman yung mga walang one hour. So, ito may battle burst na pala. Hindi ko lang alam kung, ah, start na pala to, no? Start na pala yung battle burst. Hindi ko na ano, bago, medyo bago yan. No? So, kung mapansin nyo is nakakuha na tayo ng one hundred gems dun sa Full Masters, no? Um, tapos, ito is itong tatlo, um, hindi pa natin na ano, pero malapit na yan. So, ito Paradise Tycoon, uh, ito na, ito naman tayo ngayon. Uh, ito lalaroin natin, Paradise Tycoon. So, may nakahanay pa tayo na Immortal, Rebel Bots, at saka Itong Battle Burst. Ang bala kong adikin is itong Battle Burst, no? Ends at December. Parang kung ang mangyayari is, gagawin ko dyan is free to play na tatry ko i-go sa leaderboard kung kaya, no? Kasi sa totoo, itong, uh, saan ba yun? Somnus Rumble Rush, kaya pala ng ano, kung aadikin lang. Sa totoo, kayang-kaya ko makakuha doon sa leaderboards. Kaso hindi ko, ano, dapat pala pinerso ko, ano. Medyo busy lang din kasi, ano, inatambakan kasi ako ng trabaho, ano. So, ayan, go na natin, no? Ah, so, para i-play natin is, click mo lang to, play now. Sayang yun. Pero ang laki ng kita, no? Uh, nakita ko, pinaka top one hundred eight thousand O V T tokens, no? Pwedeng isang token nun is limang piso. So, parang fifty K. At least maka fifty K ka. Kung mababa na yun, no? Kung medyo ten cents ang isa. Kung lalaroin ko lang siya ng one month, no? Parang say-, sayang din ba? Siyempre, hindi ko naman sigurado. <laughs> Kala ko kasi ang, ano, maba, ang deadline nun is September twelve, kaya hindi ko pinursue. Yung pala September thirty. Medyo malabo kasi yung ano niya. So, ito, click mo lang to, sign up. Tapos, ilalagin mo yung, uh, ano mo, uh, Google, uh, immutable, ano, passport mo dyan. So, yes mo lang. So, bago ko, uh, open nyo yung immutable passport mo. Tapos, ito, yung pop, yung black, uh, yung itong ano, allow pop-ups redirect yan. Kasi kailangan mo i-allow yun para maklaim mo yung, uh, kung mapapansin mo yun, ha, na may, may lumabas. So, game, i-click ko na tong play. Natatakpan lang ng camera ko, pero nandun yan. So, yun yun, uh, nilagay na natin yung passport natin. Yun lang mahalaga kasi yun yung binabasa nung, uh, para makuha mo yung, ano, yung, yung points mo. No? Kailangan kasi dito is five thousand points. So, makukuha mo lang siya na under ten minutes yung five thousand points. Ito si Kuya Wally. Ayan, siya parang, parang guide mo, no? So, ang gagawin ko dito is hindi ko na siya babasahin. I-speedrun ko na lang tapos papaliwanag ko yung mga gusto niya sabihin. Okay. So, parang gusto niya lang is, eh, ito yung medyo, ito yung island mo talaga sa ito. So, dito ka gagawa ng mga, ano mo. Ayan. Move to character to Wally. Ayan. So, sundan lang natin. Sa, ito namang camera is, kailangan mo ng mouse. Ayan, kung mapapansin mo. Naiaangat-angat ko siya. So, depende sa view. So, parang gagawin natin, iaangat ko lang. Ayan. Para medyo kita ko yung ilalim, no? Ayan. Kinuha ko lang din yung twig. Ayan. Wally Streets. Ayan. Kausapin mo lang siya kasi yun ang gusto niya. So, may papagawa uli siya. Nakalagay dito, talk to Hayden at the farm. So, isa lang naman din ang tao dito, dalawa lang kayo. Ayan.
Ito, si Farmer Hayden. Ayan. Ito naman si Farmer Hayden is, ang gagawin niya is, bibigyan ka niya ng uh, pantabas. No? So, click mo lang tong bag, lagay mo sa one. Click mo to, tapos ilagay mo sa one. Ayan. Mapapansin mo. So, uh, yung natatakpan ng camera ko yung close. So, uh, kinlik ko yung close, no? Pero nandun sa, sa tapat ng camera. So, ito, kung mapapansin mo is may caret na tayo. Ang gagawin ko is, kiniklik to mga dre, no? Kung mapapansin mo, na-highlight yan. So, kiklik ko tong one. Ang pipindutin ko yung letter F. Kunin ko na rin muna tong, ano, kung mapapansin mo, kinuha ko yung bulate. <laughs> Kasi six, six hours yun eh. Medyo matagal yung, ano, no. Mamaya ulit six hours pa makakuha ng bulate. So, kung adikin mo yung laro, magpupursue ka doon sa further, ano ng ano, ah, kunin mo na ng kunin yun. No? Kasi may mga cooldown dito eh. No? So, ito, ang gagawin ko yung letter F. Letter F. Pindutin ko yung letter F. So, parang hindi yata pwede sa browser, sa ano, sa cellphone, kasi letter F eh. Pinindot yung letter F. So, parang kung mapapansin mo sa browser, mahihirapan ka siguro. Kung emulator din, parang hindi yata, no? Hindi akma. Kailangan kasi ng keyboard. So, parang gano'n. Pwede naman ikabit yung cellphone sa keyboard, pero uh, medyo mahirap. So, ayan, uh, pindot ko yung letter F, itinapat ko lang dun sa mga tiles. No? So, ang gagawin ko nga naman ngayon is, i-click ko tong uh, apple, no? Apple seeds. Ilalagay ko siya sa number two. So, i-close ko uli siya. Natatakpan ng camera ko. Ayan. Ayan. So, itataniman natin. Ayan, tatanim natin. So, pagka na-highlight na color green is, nandun na yung tile. Ano? Ayan. Kailangan mo lang itapat to sa color green. Alright. Alright. Tapos, after nyan is, uh, i-harvest mo na sa na, yung tomatoes dun sa item na site. Na, ito yung site. So, i-click mo uli yung site. Tapos, yung nakita mo yung ito may kulay pula na is, pwede mo na i-harvest yan. Ayan. Pero may oras yan. Ito kasi medyo mabilis lang kasi gawa nga ng tutorial siya. Pero sa totoo, mga ten minutes yan. <laughs> six to ten minutes yung parang ano, para tumubo siya. Kung sakali na parang ano ka. Ayan, okay, claim natin. Shovel. Ayan. Ngayon, kakausapin natin si Wally, no? Kuya Wally. Ayan. Tapos, ang gagawin niya is use the shovel, no? So, binigyan ka na niya ng shovel. So, click natin shovel, ito. Lagay natin sa number two. Ko-close ko uli.
I-click ko tong, uh, ayan. So, natatakpan lang ng camera ko yung close button mga dre, no? So, pagka kaya maglalaro, ano, click nyo na lang. Kita naman, kitang-kita naman yan. So, yun. Ginamit ko yung shovel. Uh, so, parang ano, uh, nag, ito kung mapapansin mo, yun lang naman. <laughs> Yun lang naman. Gamitin mo lang yung shovel ng tatlong beses. Tapos ngayon naman, balik tayo doon sa carrot. So, nagpapahanap siya ng grass. Ayan. Hanapin mo lang yung mga grass, mga dre. So, ayan. So, sampung grass yan, no? So, mas madali ito, nasa dulo na, no? Ayan. <laughs> yung, yung kanina na pinagtabasan mo. Ay, hindi pala siya, ano, sa labas pala, sa labas. Ayaw, ayaw dun sa, ano. Ayan, okay. So, mapapansin mo, may, man, may mga nakukuha din na, ano, na pakalat-kalat na items, no? Yun, nabebenta yun sa market, mga dre, no? Tapos, ginagamit din sa crafting. Uh, pwede rin sa pagluluto. Parang gano'n. So, okay. Nakasampu na tayo. Balik tayo kay Kuya Wally. <clears throat> Ah, hindi. Collect resources naman pala yun. Collect resources. So, nakita mo itong may mga ano, exclamation mark is yan yung mga resources na sinasabi. Sari-sari yan mga dre, no? Iba't ibang klase yan. So, hanggat may mga nakikita ka na umiilaw, kunin mo na ng kunin. Yan. Yun yung mga resources sa na libre, no? Yung iba, medyo nagre-respond siya na ilang minuto, no, bago siya mag-respond. So, okay. So, ang gagawin naman natin ngayon is, uh, tapos na, ano, paggagawan tayo niya ng axe. So, craft rope, kung mapapansin mo. Medyo speed, mabilisan lang ito mga dre, no? Hindi ko na, ano, pinapaliwanag ko na. Ito, click ko lang yung craft. Yan, magka-craft siya. Letter E, no? Pin, pin letter E. Yan, let, letter E, uli. Tapos ito, stone axe. Kakrap ko uli siya. Tapos i-equip natin. No? Mabilisan lang to mga dre, na speedrun natin. Speedrun lang. So ayan, uh, gagawin natin is uh, pag, pagtatabasin tayo ng puno, no? So kiklik ko lang to. Ayan, lalagay ko sa number three. Let's go, close ko. Bali, uh, uh, ito kung mapapansin nyo, kulay green is hindi pa siya nadadamage, no? So parang ang totoo, may mga durability lang. Ito lang ang walang durability, yung ano, yung pala, no? Pero to, ano, may durability yan, mga dre, no? So, kada ginagamit mo is paubos ng paubos yan. Ang mangyayari is magka-craft ka uli pagka na, nasira siya. Yun lang naman. Ang puno dito, ito, no? Hindi itong parang ano, palm tree. Yung talagang tree ang pinapahanap niya, no? So, hanapin mo lang. Anim naman yan. Sakto lang naman yan. Anim na puno. Yan. Pinipindot ko yung letter F, no? Letter F. Yan. Alright. Hanapin natin yung iba pa.
Oopsie. Ayan. Ito pa isa. Ayan. Last na to. Tapos talk to Wally na. Alright. So, tapos na yata to, mga dre. Ayan. Ayan. Tapos isa pa, pickaxe pala. So dito sa pickaxe, ano, mag-craft ka ng isang rope, no? Kasi kulang ka, uh, kulang yung uh, kailangan niya kasi required eh. Required yun. Kulang tayo ng isang rope. So click natin. Tapos ito, ito yung stone pickaxe, mga dre. Tapos craft natin. Kung mapapansin mo, ito yung rope. Uh, kung hindi ko kinraft yun, kulang yun. So i-craft mo pala. Alright. Tapos i-equip na uli natin yan. Magbabasag naman tayo ng bato. No? Ayan. Alright. Medyo mabilisan lang to mga dre, no? Kung binabasa mo yan, medyo matatagal lang ka. Pero uh, tinuturo ko lang dito ng medyo mabilis na. Para mapabilis ka rin. No? Time is money pa rin. Ayan. So, click ko tong stone axe. Ayan. Hanapin mo lang yung mga bato mga dre. No? Alright. Ayan. Okay. Alright. So, uh, nakuha na natin. No? Punta naman tayo kay Kuya Wally. Kuya Wally. Tapos, ba, pinababalik tayo doon sa Port Ohana. No? Bali, yung Port Ohana dito yan. Ayan. Kung mapapansin mo, may arrow naman. Pindutin mo ito letter E. Tapos, click mo dito, Port Ohana. Tapos, tapos na tayo. <laughs> Yun lang. Ganun kabilis. fifty gems na yun. So, parang uh, solid naman. Okay. Ayan. Ayan. Ang, ang sinabi, basically, ang sinabi lang naman niya is, ano, may mga binigyan siya ng shades, no? Pero ito yung wardrobe, no? Pwede mo rin siyang baguhin. Ayan. Ayan. Pwede mo baguhin yung itsura mo, no? Yun lang. Tapos, uh, hindi, na, natapos na natin yun, no? Ang gawin natin, escape. Pindutin mo escape. Tapos, itong bahay. Itong bahay. Tapos, click mo itong harvest season. So, click mo yung harvest season. Uh, i-claim mo lang to. So, kailangan kasi natin na five thousand. Uh. Kung mapapansin mo is, uh, click natin yung rules na. Uh, earn five thousand points by completing any task in harvest season. Uh, season event. No? So, para ma mangyari ito yun. No? I-claim natin to.
Ito yung season event nila. So, kay-claim natin to. Ito, kung mapapansin mo, five hundred yun. Plus, tatlong one five. Ito kasi yun, eh, no? Ito yung Wallis Task. Tatlong one five is katalo na, no? five K na yan. So, pag-click mo lang siya na i-click. Alright. Kay-claim mo yan, no? Kailangan mo siya i-claim. Tapos, alam ko, meron pa tayo nabuksan dito. Ito. Ito. So, dagdag mo na rin. Kasi malay mo, may, may, may mapalit na pera, no? Tingnan natin kung may ano dito. So, wala. Wala dito. So, at least meron ka ng five hundred, uh, five hundred, so one thousand, tas four five is sobra-sobra pa ng five five. So, yun, tapos na yun, mga dre. So, yun nga, uh, mga dre, no? Kung, kung gusto nyong, ano, ito, may, medyo i-claim mo pa to yun. Okay. Ah, okay, dati nag-auto. Dati nagkakaproblema pa yun, no? Kasi, kaya hindi ko to na, na, na-record na maaga. Ang daming problema doon sa laro, no? Sa, lalo na sa immutable. Ang dami nagreklamo, hindi, hindi ma, ano, hindi mag-login, hindi ma, ano. Kaya parang, sa totoo, hinayaan ko siya mga one week kasi kaya kung hindi ko muna, ano, hindi ko muna siya gagalawin. Tapos, nung naayos na, tinry ko ulit, okay ulit. Okay na, yun. Tsaka ako, tsaka ako gumawa ng record. So, ito, ito lang. Kasi kung akong gusto niya mga medyo laro ang Farmville, solid to kasi kikita kayo, no? Pwede ko pa tong i-pursue further, kaso, ah, marami akong ibang nakafocus ngayon. <laughs> Marami ako. Yung Battle Burst na lang siguro. Siguro gawin kong ano, ah, content is, ah, leaderboards, no? Leaderboard material sa P-, sa free to play, pagiging sa free to play. Kung kaya, no? Kasi may mga game na parang kahit sabihin mo na kahit anong galing mo, hindi, hindi ka pwedeng pumasok sa ganun. Pero, ah, napatunayan ko dito sa Somnius Rumble na kaya naman. Ah, basta, basta may strategy ka lang. So, ganun lang. Ah, so, sa, hanggang sa susunod na ano natin, Immortal Rising naman. Ah, ito yung, ito yung parang tatakal natin. Susunod. So, ito pala si, um, Kuya Elgin na. So, hanggang sa susunod na video mga dre, at good luck, have fun, at namaste.